So hello guys, pupunta na naman tayo sa bukid. Sa aming bukid. Ano nga ba gagawin natin ngayon? So magtatanggalan tayo ng mga dahon na este magbabawas pala. Ayan nga, tayo tatawid sa ating mini river. Ito nga yung luma na napatola. So ngayong week na to, last na harvest na tapos aalisin na namin to. Tataniman na namin to ng ibang gulay. So noon, sobrang liliit lang nitong mga gabing to. So ngayon, tignan nyo, marami na sila at malalaki na. Pwede na silang ulamin. Tapos may manok pa ditong pagala-gala. Hello manok, gusto mo na bang... Uy, yung manok namin to ba? Huh? Yung mga manok na namin yan. Saan pa yung buros na kayan? So inalis na pala ng asawa ko yung mga tali nila. Ayan oh. Buti hindi sila lumayas no. Wala ng patola kapag ka matanda na. Ayan. Tapos nagiging pangit na rin yung mga bunga. Pero pwede pa rin siyang kainin, pang ulam. Hindi na siya pambenta. Kasi eh, reject na to pag pangbenta pa. Papakain ng ating baboy. Hello, Peppa! Ay mag-iigib muna. So kapag tag-ulan, marami kaming source of water. Isa na dito, o galing to talaga sa taas ng bundok. Dito tayo magsasalok ng tubig kasi fresh water siya. At ito naman ang... Ito yung supladang baboy namin. Si Peppa, sinisira na niya ang kanyang kulungan. Sobrang bait nila guys. Kasi tingnan nyo, mas mataas na siya kaysa sa kulungan niya. <laughs> Hindi siya tumatalon. Ano Peppa, hindi ka ba lonely? Dahil nag-iisa ka, wala na si George na yung kapatid? O mas masaya ka dahil wala ka ng kaaway at kaagaw? So far, mukhang nag-enjoy naman si Peppa nag-iisa. Dahil nasusolo niya ang pagkain kasi si George noon matakaw. So hindi siya makapag- makakain ng maayos noon. Lagi siyang may kaagaw. Guys, sa mga dating nagtatanong na, ano kaya maaaring problema nito at anong maaaring maging solusyon? Kasi ayan, no, nagkakaroon siya ng spots na yellow. Halos karamihan ng kanyang mga dahon nagkakaroon ng spot. Ayan, no, ganyan siya. Ano kaya ang pwedeng i-spray? Pwede pa suggest? Pa-comment na lang dyan sa ating comment section. Salamat. Kasi di, ganyan pang tinolan, guys. <laughs> Charis, charis. Target, target, lock. <laughs> Ulit yung mga tatanggalin natin. Yung mga pangit na ng mga dahon-dahon. Alisin na natin yung mga pangit na ng mga dahon, yung mga naninilaw. Hindi na ito tumubo ng maayos. Tignan natin kung makaka-recover pa siya. Alisin natin ng mga ganyan.
Bakit wala kayo, wala kayo nagkukulot? May kwan?
Kuan ijara. Inispryan.
Yan. Kapag may kulot, alisin. Dahil wala, wala na rin yung pag-asa.
Ang tanga na niya.
Wala na pag-asa yung part na yun. <laughs> Oh no. Okay pa naman to. Ito nagsisimula. Ala, may namatay lakay. Ano to? Bakit? Lumaylay siya, oh. Putulin ko? Ha?
Oo.
Ayun. Ayun yung kanya. Tignan nyo, guys. Ito yung stem, bor stem borer. Ayun siya, guys, oh. Nakita nyo yan? Hmm. Ayun yung kanyang uod. So, ito ang pinakamahirap na uh, patayin. Sorry, madugyot ng aking daliri. Kaya aming, ang aking kuko. So, kailangan mong pitpitin na ganyan para hindi na siya. Wan. Tignan nyo. Iyan talaga sinisira na niya yung pinaka-stem. Kaya naglalanto tayo ang ating mga talong. So, andito na tayo sa taas. Nagbabawas. At ito naman ang view dito sa taas.